Hello everyone! For today's video, ipakita ko sa inyo itong Bell Church dito sa Baguio. Ito ang view dito, oh. Tingnan niyo, oh, di ba? Napakaganda. Napakaganda. Masarap na hangin dito, oh. Kasi napakahaba na ito. Tingnan niyo ang kalikuran. Ito ang ano ng Baguio, oh. Oh, ito ang bell. Yan. Pakita ko sa inyo kung ano ang kaganapan ko ngayon dito sa mga Baguio. Yan, oh. Marami naman bawal. Yan ang ano dito. Napakaganda. Mayroon pa sa taas, oh. Dito ang mga kasamahan ko. Sa mga, ano pa rin, mga senior. Oh. Hi. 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 Ito ang kasamahan ko sa mga senior, ang mga MBT. Yan, ah.
Hello, hello.
Ito naman sa taas. Ikot-ikot lang ang lola, oh. Ikot-ikot lang, oh. Yan ang video ko ngayon. Napakaganda naman.
No, maraming mga bulaklak, oh. Maraming mga bulaklak. Marami, oh. Hello, good morning! Yan ang tagapag-alaga sa mga bulaklak dito. Hello?